Masusi nang iniimbestigahan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang pagpasok sa bansa ng mga POGO workers na wanted sa kanilang bansa. Tatlo sa kanila ay mga high-value target. Si Isaiah Mirafuentes sa report.
February twenty-six nang maaresto ang higit four hundred foreign nationals sa POGO Hub sa One Wheels Condominium sa Pasay City. Ang POGO Hub ay nag-ooperate ng iba't ibang uri ng scam tulad ng cryptocurrency scam, love scam at investment fraud. Mula sa mga dinakip, nasa labing tatlong Chinese nationals ang natuklasan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C na mga fugitive o mga wanted person. Maliban pa sa kanila, tatlong iba pa ang napag-alamang high-value target. Ang isa ay Vietnamese na may kasong pambubugaw. Ang ikalawa ay dahil sa kasong pananakit ng POGO worker, habang ang pangatlo ay pinuno umano ng isang POGO hub. Ayon sa P A O C, posibleng iligal ang pagpasok ng mga banyaga sa ating bansa.
Dahil wanted na sa ibang bansa yan. Pumasok yan nang uh, walang clearance sa bansa nila yung pag-alis nila. Tapos wala, wala ring clearance sa pagpasok dito sa atin. So, with that, uh, we will coordinate, of course, with uh, the Bureau of Immigration para ma-check natin kung paano sila nakapasok.
Maaring hindi rin dumaan ang mga suspect sa mga paliparan o pantalan. Inaalam pa ng mga otoridad kung paano nakapasok mga wanted persons sa bansa. Naniniwala ang P A O C na nagiging taguan ng mga wanted person ang mga POGO Hub.
Yung mga malalaking POGO hubs po natin, in the likes of uh, the Porac uh, POGO Hub and uh, the Bamban POGO Hub, wala na po tayo makikita. Yung, masya, yung masyadong malaki, masyadong garapalan, na masyado nang binababoy yung ating mga batas, wala na po tayo makikita niya. Ang nakikita na lang po natin yung mga patago, yung mga guerrilla type na mga POGO hubs.
Ang naging operasyon ng P A O C noong February twenty-six sa Pasay, ang pinakamalaki nilang naging operasyon simula nang ipagbawal ang POGO sa bansa. Ang mga nahuling foreign nationals ay dineport sa kanilang bansa. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.